Hi guys! Gawa tayo ng salad. Meron ako dito repolyo. Ayan, kinayod ko siya ng mga ninipis. Tapos lalagyan natin ng carrots. And then, lalagyan natin ng um, sugar, salt, tsaka pepper. Halo-halo lang to guys. Lalagyan natin syempre ng mayo. Mayo. Mayonnaise. And then, lalagyan natin ng pineapple tidbits. Ayan. Tapos, halo-halo lang guys. Halo-halo lang. Ayan. Ingay. Tapos, halo-halo lang. Ayan. <laughs> Nalaglag. Oh, halo-halo lang to guys. Hanggang sa mag-combine ng lahat ng ingredients. Halo-halo lang tayo guys. Pag kulang ang mayonnaise, dagdagan. Haluin lang natin. Medyo kulang ng mayonnaise. Kaya dadagdagan natin.